Luto sir sa takaron, andam tagpamahaw o para baon sa mga estudyante. Manok de ay ni siya, unod, gikat na ko sa ingani nga pagkahiwa. Uh, Then, gibutangan o magic sarap, tapos marani mo siya o imarin. Then, ato sa ni siyang i-set aside. Kay magandam ta o lain pang uh, lutoon. O okay. karon nag ah, uh, pabukal na pud ko gamay og tubig sa kaha para sa hot butang din mo ang hot pabukalan gamay para juicy mao pa nimo butangan og mantika kay sa ing ani nga way pagluto sa hot dili mo kuyos imong hot dog ani juicy gihapon siya Yeah, nami siya tanawon, sinaw, okay, 'di ba? Nga na lang maglutog hot dog. Dayon, butang nato breeding mix ang kadtong manok nga to ang gi-marinate kaganiha. Ganahan kay mga bata ani. Mas dali pud siya lutuon kaysa kanang kanang fried chicken cut, gyud nga manok imong pilion. Pero kung unod lang ing ani, dali ra siya maluto gyud. Ni alami pa gyud kay puros unod. O di ba? Sa una, wala gyud may nakabaon uging, ani. And then, iprito na dayon nato ang manok. O, oh, ba diba? Super easy. Ragyod kaayo ni siya nga chicken recipe. Mau ni siya ang baunon sa mga bata. Ni atitam og ni poy Magisa na punta karon og ahos para sa bahaw nga nabilin kay atong fried rice. Lami kaayo ni siya nga bugas. Upland rice ni siya kumut mauna nga nami pod kaayo siya i fried rice ang bahaw nga nabilin ato na siyang i fried rice paborito kaayo nako ni sa una basta na ay bahaw niya tostahon taran mauna ni siya atong pamaho baon sa mga bata na anak ko ay napalapuan ganina nga itlog niya naka prepare na pod ko og sa pepino uh, pipino and lettuce tapos na ay sauce, diha, ng mayonnaise, nga naanay, ketchup. Happy tummy and happy eating!